Marami sa atin na iniisip natin na napakasimpleng gawain lang ang paglilinis sa mga masjid. Hindi batid ng mangilan-ilan sa atin na ito ay napakadakila sa paningin ng Allah.
Jid. Allah.
Bagkus merong kwento ng isang babae na ang tanging gawain lamang ay tagalinis ng masjid sa panahon ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung sumapit ang ilang araw nang hindi na mapansin ng mahal na Propeta Muhammad ang babaeng tagalinis sa masjid, ay kanya itong itinanong sa kanyang mga sahaba.
Salam.
At ang isinagot ng mga sahaba ay patay na, mahal na Propeta Muhammad, ang babaeng tagalinis dito sa ating masjid, kung kaya't amin na itong inilibing at hindi na namin sinabi sa iyo.
Aba.
Hindi na sinabihan ng mga sahaba ang mahal na Propeta Muhammad sa pagkamatay ng babae sapagkat inaakala nila na simpleng tao lang ang namatay dahil tagalinis lamang ito ng masjid.
Iyo.
At ang sinabi ng mahal na Propeta Muhammad, afala kuntum adhantumuni bih, dulluni ala qabri.
Jid.
Bakit ika ni Propeta Muhammad hindi niyo ako sinabihan sa pangyayaring ito? Ituro niyo sa akin kung saan niyo siya inilibing.
At
Nang makarating ang mahal na Propeta Muhammad sa libingan ng babaeng tagalinis ng masjid, ay agad itong nagsagawa ng salatul janazah para sa babaeng tagalinis sa masjid.
Masjid.
Nangangahulugan lamang ito na ang paglilinis natin sa mga masjid ay isang napakadakilang serbisyo na kung saan hindi para sa kay imam, hindi para kay admin, kundi para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi nating tatandaan na ang mga masjid ay pag-aari ng Allah.
Lala.